Nagkalain-lain nga sahi sa mga Christmas decorations subong ang mahimo nga mabakal sang mga nagapangita kag mahilig nga magbutang sa mga palamuti sa ila nga mga puloy-an. Pila sa mga produkto nga ini ang mahimo nga mabakal sa pila ka mga malls sa syudad sang Koronadal. Suno kay Rhea Talento, Christmas Decorations Head, ginpahayag sini nga temprano pa ang ila nga pag-umpisa sang pag-display sang ila nga mga produkto, kun sa diin ini ang gilayon nga gindagsa.
Umpisa sa tong September. Mga September first.
Nagabalor naman ang ordinary nga mga Christmas lights sang 59 pesos tubtob 65 pesos. Yara naman sa 135 pesos, 145 pesos, 199 pesos, kag 250 pesos ang sa special lights. Nagakantidad naman sang 579 pesos ang small Christmas trees, 665 pesos ang medium trees, samtang 1,699 tubtob 2,199 pesos naman ang large trees. Yara naman sa 149 pesos tubtob 159 pesos ang presyo sa mga small balls. 225 pesos tubtob 339 pesos naman ang medium to large balls. When it comes to quality, dito sa mga na-mention mo nga itong medyo mahal, okay man siya?
Oo. Okay man siya, sir.
Paandam naman sang Department of Trade and Industry ukon DTI nga siguruhon nga may yara sang ICC ukon PS markings ang mga produkto nga pagabaklon batok sa mga delikado nga mga Christmas decorations nga nagakinahanglan sang kuryente. Ginpahayag naman sang isa ka customer nga si Jocelyn Calubia nga permanente ang ila nga pagpamakal sa mga Christmas lights nga nagasimbolo sa ila pamilya sang Paskwa.
Para may decorate kami kag para mapanami man ang amon mga ano nga balay, may mga lights. Sign sang Christmas. Nagapili ako subong sa mga product nga pwede namon ma-apply sa amon nga balay.
Ari sa likod ko, mga kabrigada, ang nagkalain-lain nga mga size sang Christmas decorations. Ginalakipan sa mga Christmas tree, Christmas lights, mga parol, balls, kag iban pa. Ini ang pila sa mga dekorasyon nga ginabutang sang aton mga kabrigada sa ilang mga puloy-an, kag ini ang nagasimbolo sa pag-celebrate sang Paskwa sa kada pamilya sa aton sini nga lugar. In the heart of changing lives, ini si Brigada Mike Kumilang sang 95.7 Brigada News FM Koronadal, the Music and News Authority.